Hindi natin mabunot, ayan. Umiikot pero di natin mabunot ito.
Malalim na labi na.
Kasi nga, yung sa loob.
Kaya kumbaga tumutukod na siya. Hawakan niyo muna.
Hindi natin mahugot. Mag-a-adjust tayo, magmamagic tayo ngayon dito.
Kaya mahirap po siya
Hindi ayaw.
Ngayon, ang mangyayari niyan, ma'am, magpapalit tayo ng brake
Hello, kahit anong tuklap ko.
drum natin. Then,
Ayaw.
brake drum.
Puro lang siyang alog. Ibig sabihin, meron tong labi sa loob. Ang gagawin natin. Oh, yan.
I-canvas muna natin mga
Isisikwatin natin sa loob. Ay, nako po.
Wala akong ito.
Ang lock. Andito yung lock noon. Tagilid tayo.
Opo.
Ay, tagilid.
Tol, ang nagtatanong si ma'am kung pwede i-replace lang yung ano,
Oy. Oh. Pwede, pero kan,
may possible na umingay.
hindi, matagal lumapat yung brake shoe kasi nga may kain.
Oo. Ay, hindi, ano lang, tawag dito, i-replace lang yung drum.
Oo, kapag nireplace mo, mayroon na rin kwan yan, alon-alon na rin yan eh.
Pero hindi siya, oo.
Kung ano man yung nangyari doon sa kabila, ganyan na rin yan.
Mm.
Ngayon, pwede naman natin kan, lilihain natin, pwede naman yun. Pero hindi ganun ka-suabe yung preno.
Opo.
Kasi nga, hindi siya lapat.
Hindi siya lapat, ma'am. Opo.
Kasi nga nagamit na tong brake shoe nang sira yung rotor disc.
Brake drum.
Brake drum.
Pwede naman yun, ma'am, kung gusto nyo mangyari. Kaso may possible lang din po na hindi maganda yung lapat. Kasi kung ano po yung ano niya dito, ayan yung may mga alon-alon, ganun din po yan sa brake shoe.
Sige.
Kung gusto nyo po replacing lang ng ano, ng brake drum, kasi malalim na rin po talaga yun. Pwede naman po. Tapos lihain ko na lang po siya.
Pwede naman yun.
Opo. Ganun na lang. Bigyan muna kita ng quotation.
Sige, tingnan ko lang din.
Opo. Kahit sa replacing mo, ma'am, kahit di mo na isama to. O,
Rebasing isa, tapos yung liha na lang.
opo, liha na lang. Bigyan ko muna kayo ng quotation. Magkano?
Hindi, meron na siyang labi. I-reface na lang daw. Oo, bakit? Kasi
Yan, i-adjust ko to para matanggal ko yon. Yan. Nilagyan ko siya ng connecting, ito, ano, welding rod na hinasa. Tapos, nilagay ko siya dito. Yan. Kinapit ko na siya dito. Yan, tapos ina-adjust ko na siya ng pababa. Ayan. Ayan. Para nga, madali na lang tanggalin yung brake drum.
Hindi ma'am, ayan ma'am.
Ayan. Na-adjust ko to para matanggal natin yung brake drum.
Tapos yung mga ano po nila dito.
Ba't may naririnig kayo na sa ano, ma'am? Pwede ito. Pwede naman. Possible yan. Pero sa status naman ninyo, hindi naman ano na yun.
Okay naman siya.
Darrell!
Ah.
Halika, hugutin mo to.
Yung sa lugar.
Okay.
Darrell, hugutin mo na yung brake, brake, brake. Ah.
Pwede rin, ito ma'am, yan, dalawa magkasabay kasi yan. Yung stop valve bushing, saka yung stop
Darrell!
Ah.
Hugutin mo. Tingnan natin kung mahugot na yan. Kaya, hugutin mo na nga. Kung mahugot na. Ano?
Yun.
Ano? Ay, Darrell, napahirapan mo ko. Ano? Ay, tingnan. Woo! Kumbaga nakakagutom.
Bali, ito po pag-aralan naman, ma'am.
Yan, yung
Okay mo yung lupa.
Ayun na.